Ang reklamo ni Congresswoman France Castro si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagkabanta raw sa kanyang buhay. Pumalag din ang Kamara sa mga patutsada ng dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Dapat na raw itigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga paninira at pagbabanta niya sa buong Kamara at sa mga mambabatas. Ito ang nagkakaisang pahayag ng political party leaders matapos ang mga akusasyon ng dating presidente sa panayam sa SMNI. Sinabi kasi ni Duterte na ang Kamara ang pinakabulok na institusyon sa bansa. Sa joint statement ng Lakas CMD, PDP Laban, Nationalist People's Coalition, Nacionalista Party, National Unity Party at Partylist Coalition Foundation. Sa pag-ungkat din ni Duterte sa pork
Ako nga, asarin ko lang si Duterte dyan eh. Kung nilagay niya sa statement niya yung pork barrel. Pork barrel was, ano eh, matagal na yan, matagal na ilang Congress na eh, yung lumipas eh, nawala ng pork barrel. So, baka medyo sa katandaan ni PRRD, baka akala niya 1997 pa to. Oh, pero 2023 na kasi ngayon. So, matagal na pong wala yung pork barrel. Kaya likely na yung kanyang sinasabi na maduming Congress, eh baka yung mga naunang House of Representative, hindi ngayon. O di ba? Simple-simpleng lusutan nung sinabi ni PRRD.
Barrel, nanindigan din silang unconstitutional ito at nirerespeto raw nila ang desisyon ng Korte Suprema. Sa halip daw na maglabas ng mga alegasyon, hamon nila kay Duterte magsampa ng kaso kung
Ano sa mo? Rather than making sweeping allegations in the media, we advise the former president, if he has tangible evidence of wrongdoing, to present it to the appropriate authorities. O ibabalik natin yan. Kanila France Castro. Tsaka kanila ano sa Gabriela at saka sa yung Kabataan Party List. Na kung kayo ay meron naman talagang ebidensya na makapagpapatunay na si Inday Sara ay kurakot. O, iyan ninyo, wag na rin kayo magpamidya. Isampa po ninyo sa tama ngayon, no? Present it to the appropriate authorities. Diba? Present it to the appropriate authorities. Bakit hindi kayo magdemanda kung sa tingin ninyo merong kabulastugan na ginawa si Inday Sara nung siya'y mayor sa Davao? Okay, kasi yan ang sinasabi nyo kay PRRD ngayon. Eh, PRRD, dami, dami mo sinasabi eh. Kung meron kang ebidensya, magdemanda ka.
O, yun din ang sasabihin nila. Sabi ko nga sa inyo, bakit ba nagsalita si PRRD? Ano yun? Bigla na lang nagising siya, gusto niya kayong pagalitan? Hindi. Nagsalita siya kasi for how many weeks, kinawawa niyo yung anak niya eh. For how many weeks, pinulutan niyo yung anak niya. Ngayon, sumagot lang sila sa inyo kasi di ba yun din ang sinasabi niyo, ba't hindi sila sumasagot? Ba't ang tahimik nila? Siguro guilty sila. So ngayon, sumagot sila sa inyo, tapos nagagalit kayo? Magdidemanda kayo? Eh ginusto niyo yan eh. Ginising niyo yung matanda eh. Di ba? Inakusahan ninyo yung apelyido nila eh, na mga magnanakaw sila eh. Kaya anong sasabihin nila? Tatanggapin lang nila yung akusasyon ninyo? Yung propaganda ninyo, tatanggapin lang nila. Kayo, pwede kayo magpropaganda sila, hindi sila pwede magsalita. Ganun na ba tayo sa Pilipinas? Oy, thank you very much. Lean, Chavez, Tamori, mabuhay. Thank you very much sa iyong generosity ha, at sa iyong pag-sponsor sa ating channel. So ayun lang naman ang masasabi natin dyan. Ang hilig-hilig, sabi ko nga sa inyo, kayo yung matakot naman pala kayo. Kayo yung matatapang na bumatikos, tapos kapag kasinagot kayo, takot naman pala kayo. Eh, wag na kayong ano, kanya-kanya na kayo ng demandahan para maganda usapan, di ba?
May hawak siyang ebidensya. Sinegundahan naman yan ng House Secretary General.
We have to say something, no? Hindi pwedeng laitin yung buong Kongreso, yung House of Representatives, no? So, kasi
Bakit hindi pwedeng laitin? Eh kung opinion niya yon, wala na ba siyang karapatan na maglabas ng kanyang opinion? Hindi ba? Kung kayo, pwede ko yung mga miyembro nyo, pwedeng mag-akusa ng ganun-ganun lang. Ibinoto kayo ng tao, dapat mas makapangyarihan ng mga private citizens kesa sa inyo. Kasi kung hindi po dahil sa private citizens, wala kayong boto. O, hindi ba? So, dapat mas pinakikinggan ninyo. Kaya nga kayo, House of Representative, you represent the people. O, tapos pagka may taong magsasalita sa inyo ng hindi maganda, magagalit kayo, hindi demanda ninyo. Ibo-boycott ninyo. Hindi ganun. You owe it to the Filipino, yung hamon na yun. Tsaka huwag kayo masyadong ano, huwag kayo masyadong balat sibuyas. Tatagal nyo na dyan sa ano eh. Tatagal nyo na sa politika. Di ba nakikipagdebate nga kayo? Di ba kayo-kayo nga nag-aaway-away dyan? Tapos sisitahin kayo, marumi yung bahay ninyo. Di patunayan nyo na malinis, ganun lang yun. Huwag nyo nang daanin sa drama na hindi pwedeng ang house ay babuyin. Hindi naman binababoy. Sinasabi niya, pinakababoy.
Single out eh, tapos bringing up pa yung pork barrel, which is non-existence na ngayon.
Yun, non-existence ngayon. O di ibig sabihin, lusot na kayo. Baka yung sinasabi ni PRRD na corrupt, na Congress is yung mga panahon ng may pork barrel pa. Wala nang pork barrel ngayon eh. O di dapat hindi kayo guilty. Tama ba? Mali? Dapat hindi kayo guilty. Ibig sabihin, hindi kami yung ano niya, hindi po kami yung tinutukoy, hindi po yung house ngayon ang tinutukoy ni PRRD kasi he talked about pork barrel eh. Matagal na pong walang pork barrel. O, di ba? Ganun lang, huwag kayong pikon. Huwag po kayong pikon. Ito kasi, parang lahat na lang ng mga nasa posisyon ngayon, puro pikon. O, dati, kita nyo nung panahon ni PRRD, nauso ba yung demandahan? Nauso ba? Andi ba ang panahon ni PRRD ang nagdidemanda mga dilawan? Nung panahon ba ni PRRD, yung mga kasamahan ba ni PRRD nagdemanda ba? Grabe kung batikusin sila nun. House lang yan eh. Yung presidente nga nun, binababoy. Binababoy ng media. Binababoy ng Rappler. Oh, binalikan ba sila ni PRRD? Hindi naman. Diba? Huwag kayong balat sibuyas. Oo, ganyan talaga buhay. Tumakbo kayo sa Congress eh. Nandiyan kayo sa Congress, ganun talaga buhay. Kayo ang pupulaan, kayo ang babatikusin. Ayaw nyo palang mabatikos, magsilayas na kayo dyan. Madami pa pong ibang propesyon, magnegosyo kayo. O wag puro politika. Basta ito lagi niyong tatandaan na sa lahat ng mga nasa politika, sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Oo, kapag sinabing madumi yung bahay mo, wag kang guilty kung feeling mo naman sa sarili mo nagtatrabaho ka ng maayos. Ang mga guilty lang dun sa sinabi ni PRRD eh yung mga talagang mga kurakot dyan sa House of Representatives. Eh ako naman, naniniwala naman ako na hindi lahat dyan sa House of Representatives kurakot eh. O, pero magtataka ka, pinipick up nyo lang yung mga hindi magandang sinabi ni PRRD, pero ang dami din naman niyang mga magagandang sinabi dun. Yung mga hamon niya, hindi nyo naman pinipick up.
Pinalagan din ng Kamara ang akusasyon ng dating Pangulo na may confidential at intelligence funds ang Kamara. Pagdidiin ng Kamara, wala silang confidential funds, kundi extraordinary expenses lang ang meron sila. Transparent at ino-audit daw ito ng Commission on Audit.
Lahat ng expenses ng congressman, tapos divided equally yun. Kunyari, 1.6 billion, tigpa 5 million yung mga congressman.
O, tinan mo paliwanag niya. Yung extraordinary funds na 1.6 billion, tigpa 5 million daw sila. At nandoon na daw yun, yung mga gastusin nila. So ibig mong sabihin ituloy pa natin yung sasabihin niya. O may na-pick up ako dito sa sinabi niya.
Yan, pinapasok lahat yan, yung pangtulong nila sa constituents, hospitalization, mga victims of calamities.
Lokohan. Lokohan yan, sir. Bakit? Tinan mo ha. So ang sinasabi mo, yung pondo na 1.6 billion na extraordinary, ibibigay yan sa bawat isang congressman, tama? Tigpa 5 million. Alam mo ba, sir, kung gaano kaliit yung 5 million para ipangtulong mo sa hospitalization? Ipangtulong mo sa hospitalization, sa mga nasalanta ng bagyo. May mga scholar pa yung mga yan. May mga tao pang binabayaran yan. Ang dami pang mga ghost employee nung iba dyan. May driver pa, may mga security detail pa yan. May mga condo pa yan dito sa Maynila dahil kahit naman tiga-probinsya, nandito House of Representatives. So kailangan may attendance sila dyan sa batasang pambansa. So dito sila sa lahat nakatira. So di ba doon din kinukuha yon, ganon? 5 million, yun lang ang budget ninyo. Hindi, may kanya-kanya pa kayong budget aside from the 5 million. Kaya sabi ko sa inyo, labo-labo ninyo. Eh, kung talagang sa tingin mo, yung pondo na yan nagagamit ng tama, maglabas kasi kayo. Maglabas na kayo ng pruweba. Tapos ang usapan. Eh, lahat ng sinasabi mo na yan, eh, ikaw lang nagsasabi. Eh, paano natin malalaman na totoo nga yung sinasabi mo, di ba?
No? Pati yung operation ng opisina kasama ron.
Kontakin mo sa 5 million, pati operation ng opisina kasama. So sa parang kalokohan. Ilan ang ang congressman, ilan ang kanyang mga staff? Ilan? Siguro mahina ang 20, 30 staff. So sinasabi nito ni Sir, sa 5 million na galing dun sa extraordinary funds na yun, dun lahat galing yun. Pati yung opisina, yung kuryente nyo sa opisina, yung gastos nyo sa papel, yung printer, yung ink ng printer, ganon. Lahat dyan galing. 5 million lang ang budget ng isang congressman sa isang taon. Malabo yan, sir. Ang labo niyan. Sweldo pa lang ng mga tao eh. Yung 5 milyon na yan, baka wala pang kalahating taon, ubos na yan eh. Ulitin natin ha, yung sinabi niya yung tungkol sa pondo.
Expenses ng congressman.
The extraordinary expenses lang ang meron sila. Transparent at ino-audit daw ito ng Commission on Audit.
Lahat ng
O, meron lang daw sila extraordinary funds.
Expenses ng congressman, tapos divided equally yun. Kunyari, 1.6 billion, tigpa 5 million yung mga congressman. Yan, pinapasok lahat yan, yung pangtulong nila sa constituents, hospitalization, mga victims of calamities.
My goodness. So, hospitalization, dyan kukunin sa 5 million? Yung calamity fund ng distrito nila, dyan kukunin sa 5 million? Yung office expense, dyan kukunin sa 5 million? Sure ka dyan, sir?
Ibig mo sabihin, sir, yun lang ang budget ng mga congressman. Eh, ba't may walang tatakbong congressman, sir? Maniwala ka kung 5 milyon lang yung budget nila sa mapupunta pa sa tao. Tayo naniniwala dyan, sir. Sweldo pala ng congressman. Magkano sweldo ng congressman? Magkano sweldo ng congressman sa nakakaalam dito? Ah, magkano sweldo ng congressman? Ah, ano? 200,000 ba? O 300,000? Magkano sweldo ng congressman? Hindi ako sure eh. Pero kung halimbawa, sabihin natin 150,000. Yung 1 milyon, 10 buwan. <laughs> 10 buwan lang yan ng congressman. Yung mga staff pa siyang pinapa... Kasi sa pagkakapaliwanag ni sir, doon daw sa 5 million, doon naman gagaling lahat. Bolero, no?
No? Pati yung operation ng opisina kasama ron.
Panawagan din ng Kamara, itigil ni Duterte
220. 220,000 ang sweldo ng congressman. Tapos maniniwala ka na 5 milyon lang yung budget niya, dyan nakukunin lahat. O ito naman si isa, 350. Ewan ko sa inyo kung sino nagsasabi ng totoo sa inyo, pero alam ko <laughs> ito si tatay. Ito si Tatang, medyo alanganin ako dun sa paliwanag niya dun sa ano dun sa tigli 5 milyon ah.
ang anumang pagbabanta sa sinumang miyembro ng institusyon. Sa parehong panayam kasi, nagbanta ang Pangulo sa mga komunista at kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, pero naka-private na ang video ng panayam nito sa social media. Magsasampa raw ng reklamong grave threat si Castro laban kay Duterte.
May word kasi na patayin. Kaya
<laughs> So dahil lang may word na patayin, threat na yon. Eh wala naman sinabi doon na papatayin ka. Doon sa statement nga niya, wala naman sinabing patayin ka. Paano Kala ko matatapang kayo. Sabi niyo makibaka, wag matakot eh. Ang tanda na ni PRRD, hindi na kayo kayang patayin yan. Hindi na tumatayo yan eh.
yun yung worrisome at nakakatakot. Kasi alam naman natin si dating President Duterte, marant yan, nag-red tagging,
O yun naman pala eh. Marant, nagre-red tagging. O tapos, nakakamatay ba yun?
nag-vilify. Pero kakaiba ito ngayon, ano, very extreme.
Ano doon? Mas extreme nung pinagmumura kayo niya nung presidente pa siya. Mas extreme noon kasi nga may immunity siya. Style nyo bulok.
And to think na hindi na siya presidente, baka nalimutan niya, wala na siyang immunity from scoot.
Ayun na nga, wala nang immunity. Demanda na. Pero ang PRRD kasi nagpapahayag lang ng kanyang saloobin eh.
Oo, kumbaga meron naman tayong lahat kalayaan para magpahayag eh. Ayun ang opinion niya eh. Then prove him wrong. Ganun lang naman yun.
Bukas naman daw ang Kamara na bigyan ng security details si Castro kung kailangan. Sa gitna nito, ipinagtanggol ni Senador Bato de la Rosa si Duterte.
Kilala mo niya si President Duterte, mahilig yan sa figure of speech, di ba? Pumatay. Anong pinatay niya?
Kasi kung titingnan mo yung interview ni PRRD, yung mga sagot niya Tagalog. Alam niyo naman na mas magaling siyang mag-English at saka Bisaya kaysa mag-Tagalog. Yan ang sakit ng mga taga-South.
Is it the person itself? Or the cause? Or yung the instrumentalities? Ano yung pinatay niya doon na sabi niyang pinatay?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez.
Ayan, palakpakan.